Vlog.
Norma, ayan mga kamix, Norma.
Ano yun? Kuya?
Kuya Bear TV.
Ah, Kuya.
Alright, no? So, shout out, shout out, mega mega love, shout out sa bangkang Norma.
Out.
Ayan no. So, sa pangalan mo, boss?
Gary.
Gary? Mega mega shout out kay Sir Gary. Tapos kay Catarman. Ikaw, boss?
Ang nga po na. Ronel Catarman.
Igsoon mo. Ronel Catarman. So magkapatid mga kamix, Ronel Catarman. Ikaw ya?
Rini Boy.
Rini Boy. Shout out kay Tatay Rini Boy. Alright no, sa Bangkang Norma mga kamix. Ayan no. Bangkang Norma. Alright. So ingat-ingat sa ano paglaot. Mix. Ayan na sila. Woohoo! Bye-bye. Ingat. Alright. Woohoo! Shout out sa Bangkang Norma ha. Mega mega love shout out and ingat po sa paglaot sa pang-araw-araw ninyong ginagawa. Alright. So ayan guys, ayun yung ginagawa namin, pangulam-ulam lang yan guys.